Isang proud girlfriend ang peg ngayon ni Viva Max actress A J Raval nang nitong Sabado, September two, ay ibinahagi niya sa lahat ng kanyang social media followers ang pagbati para sa katatapos lang na concert ng nobyo niyang si Aljur Abrenica sa abroad na naging matagumpay umano. Ipinost ni A J sa Instagram ang video compilation na kuha sa naganap na concert ni Aljur at sa caption ay ibinahagi ang kanyang pagbati dito. Hi A J, congratulations sir. Just keep going. I'm always here to support you. I got your back. We're a team. Samantala, happy naman ang kanilang supporters sa balitang naging matagumpay umano ang concert ni Aljur, bagaman ang ibang netizens ay naghahanap ng video ng audience as a proof kung totoo bang naging successful talaga ito. Hindi daw kasi ipinakita man lang ang mga naging audience ng naturang concert. Bukod dito ay hindi approve ang ibang netizens sa ginawang pagfe-flex ni A J sa relasyon nila ni Aljur dahil kung tutuusin ay hindi pa daw opisyal ang separation nito sa strange wife na si Kylie Padilla dahil hanggang ngayon hindi pa naaanal ang kasal ng mga ito. Bakit daw hindi gayain ni A J si Kylie na bagaman may bago ng karelasyon ay mas pinili ang maging low-key at pribado sa kanilang mga pagsasama at hindi nagpo-post sa social media? Samantala, narito naman ang mga ilang sweet videos nina A J at Aljur na kuha sa abroad habang sila ay nagbabakasyon. Pansin ng netizens, tila mas magaan ang dating ng relasyon nilang dalawa at ramdam ang compatibility sa pagsasama nila. Ano pong masasabi nyo sa balitang ito? Share your comments below.